Maging ang ilang mga grupo dito sa Metro Manila, pigil hininga ring tumutok sa pag-anunsyo ng hatol sa American Idol ngayong araw. At ngayon ngang pasok na si Jessica Sanchez sa finals, dasal naman ng marami. Siya ang tanghaling American Idol. Pero bago pa man sumikat sa A I, mahaba ang tinahak na landas ni Jessica. Silipin natin yan sa live report ni Dano Tingcungco. Dano?
Jessica, marami nang ang pinagdaanan si Jessica Sanchez para makapasok sa top two ng American Idol Season eleven. Sa bawat hakbang ng paglalakbay na yan at sa lahat ng kanyang pinagdaanan, kasama niya ang mga umiidolo sa kanya.
Person to compete in the season eleven finale is...
Marami ring Pilipino ang nakiabang sa hatol kay Jessica Sanchez. Ang magkakaibigang ito na bantay sa isang second-hand luxury shop sa Quezon City, pause muna sa trabaho, mapanood lang ang kanilang idolo. Nang sumalang ang guest singer na si Lisa Marie Presley, pigil hiningang inabangan ang bawat moment ika nga ni Jessica Sanchez.
Na super powerful kasi partida may sore throat pa nga daw siya nung palagay na yun. Pag kumanta siya, parang gusto mo na lang makinig ng makinig sa kanya.
Voice, solid.
Nang malamang pasok si Jessica sa top two, umaasa ang magkakaibigan na sa huli masusungkit ni Jessica ang titulo bilang kauna-unahang may dugong Pinay na American Idol winner. Mahaba at marami nga ang pinagdaanan ng Half Pinay sa Season eleven ng A I, mula sa muntikang pagkaka-eliminate hanggang sa pagkakasalba sa kanya ng mga hurado. August four, nineteen ninety-five, ipinanganak si Jessica Elizabeth Bugay Sanchez. Sa murang edad na dalawang taon, nagsimula raw kumanta ang Half Pinay. Noong ten years old si Jessica, nakatanggap na siya ng standing ovation sa isang T V show nang ibirit ang hit ni Aretha Franklin na Respect. Bago sumabak sa A I, nagpasikat muna ang Noy eleven years old sa America's Got Talent, kung saan siya pinuri ng executive producer at dating A I judge na si Simon Cowell. Isa sa mga inawit kahapon ni Jessica ang Aerosmith hit na I Don't Wanna Miss a Thing. Marami ang nagkukumpara sa rendition niya sa version ni Regine Velasquez. Ayon sa mister ng Asia's Songbird na si Ogie Alcasid, mafa-flatter daw si Regine kung sakaling totoo na ang performances niya ang pinagbabasehan ni Jessica.
As her husband, I think I'm very, very proud of my wife. I mean, kung totoo man na ang pinagbasehan niya ng ilang mga performance niya ay kay Regine, kung totoo man yun at kung aaminin man niya, I'll be very, very happy for my wife.
Sa YouTube, minsan na ring inawit ni Jessica ang O P M classic na Ikaw na kinanta rin ni Regine.
Pinakamagandang na-achieve talaga ni Jessica Sanchez yung hindi lang tayong mga Pilipinong naantig ang puso eh sa pagkanta niya eh. Buong mundo eh.
Jessica, kwento ng grupong nakasama natin kanina sa panonood, no, ng ah, episode ng American Idol ay mas bongga daw ang papla- pinaplano nilang get-together sa susunod na linggo kung saan mas marami daw silang manonood ng finale ng American Idol Season eleven. At hindi lang daw sila mas marami sa susunod na linggo, eh mas bongga din daw ang gagawin nilang moral support o show of moral support para kay Jessica. Jessica?
Okay, so asahan na natin, Dano, na kung sa Amerika merong mga viewing and voting parties, eh sigurado magkakaroon din ng uh, ganyan o, ganyan o similar na mga pagtitipon dito sa Pilipinas.
Sigurado yan, Jessica. Tama ka dyan.
Maraming salamat, Dano Tingcungco.